Hi guys. Pala nabili ko sa TikTok guys. Oh. 2 kilos na to guys. Nabili ko to dati, 165, 2 kilos. Ngayon, 148 na lang guys. Ayan, bula siya guys. Yan, oh. Bukas na yan guys eh. Maglalaba ako guys. Ayan, oh. Grabe diba? Oh, mura na guys. 2 kilos na yan guys. 165 lang. Ngayon, mura lang siya, 168. Check out na kayo guys. Ito na guys, mag-ano muna ako sa, maglaba ako guys eh. Tingnan nyo kung gaano kabula. Bango pa siya guys. Kung gusto nyo bumili dyan sa, click nyo na yung yellow basket ko guys. Ayan guys, oh. Mabula. Ang bango niya. Ito, tingnan mo naman. Malapit na maubos, oh. Ma-over naman ang kulit yan. Ang laki. 2 kilos na siya. 165 siya dati nabili ko ngayon. 168 na lang guys. 1 4, ay, hindi, 148 pesos na lang. Tingnan mo ang bula niya. Diba? Tingnan mo guys. Ang bango to guys. Yan guys. Maglaba ako guys. Yan oh. Diba? Oh. Ang bula niya. Ang bula yan guys. Sobrang bula niya. Yan oh, ang dami. 2 kilo na to guys eh. Hindi ka magsisi kasi ang bango niya. Tapos mabula pati. Ito ang ginagamit ko guys eh. Naglalaba kasi ako guys. Pasensya na kayo sa ano namin. Bahan. Bakit ganun? Nangunguryente. Tanggalin ko muna guys. Nangunguryente guys. Ano? Ang bula niya guys.
Yan o, ito na guys, oh. Yan. 12, 2 kilos yan. Dati 168 yan guys. Ngayon, 148 na lang. Ang baba na. May discounted na siya guys. Kuha man akong tubig. Gamay. Konti lang sa tubig. Ba't maabot? Ayan guys, ah. Saksak ko lang ito. Andarin ko na guys. Ayan, guys. Parang konti lang tubig yung ano. Ayan guys. Ayan guys. Gusto niyo bumili. Ayan guys. Oh. Gusto niyo bumili. Check na lang kayo sa Yellow Basket ko yan. 2 kilo na yun guys. Mabula yun guys, promise.